Hello Earth Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy gabay messages para sa September twenty-five to October one, twenty twenty-three. Maraming salamat po sa lahat na nagpa-follow, nagsusubscribe sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para mas da, lalo pa tayong dumami sa ating channel. So, pasensya na kung hindi tayo nakapag-read last ng daily readings, no? This week. Kasi medyo busy po ako ngayong linggong to. So, self-sabotage, soulmate, victim consciousness. Okay. And we have, how teachable are you? So, Earth signs, no? I can feel na pakiramdam nyo sa taong, para sa mga in a relationship to or in a relationship, no? Or married, naka, may live-in partner, ano? Um, aware na kayo, no, na may hindi magandang nangyayari sa inyong relasyon and you feel kasi na soulmate mo na yan. So, so, ayan, parang iniisip mo rin na parang wala ka nang makikitang katulad niya, wala ka nang mahirap nang humanap ng iba, no? So, you're aware eh, na may nangyayaring hindi na maganda sa inyong relasyon or may parang third party. Um, I can feel na may third party dito, but um, ano ka eh, nagiging martir ka. At ayan nga, oh, may self-sabotage ka dito. So, nagiging pity ka sa sarili mo, nagagalit ka sa sarili mo, pero wala ka namang ginagawa. Maraming tao nang nagsasabi sa'yo, um, kaibigan mo, katrabaho mo, ano, kaklase mo, ayan, kung kapamilya mo, ano, pero dinidibdib mo na lang eh. Kasi ganun mo siya kamahal. Aware ka naman eh, <laughs> malakas yung gut feeling mo na meron naman talaga eh, no? Pero siguro naghahanap, kahit may ebidensya ka na, parang hindi mo pa rin siya magawang iwan. Dahil nga mahal na mahal mo and feeling mo, wala ka nang makikitang katulad niya. So, parang sa business, pag sa business naman to, no, everyone, um, aware ka nang niloloko ka rin, aware nang may something negative na nangyayari sa negosyo mo. Pero, ano eh, kasi yung mga mostly ang nagtatrabaho sa'yo is kapamilya mo rin, no? Kapamilya mo rin na hindi mo magawang pagsabihan, natatakot ka baka iwanan ka na lang sa ere.
Okay, tignan pa natin Earth signs. Para lang yan sa mga in a relationship, uh, may ka-partnership sa negosyo, or nagninegosyo, Earth signs. So, tignan pa natin for Earth signs. Okay. Sync with the moon. Family. Drink tea. And sing. So, I can feel na kailangan mo talagang, um, eto, katulad ng sinabi ko sa, sa'yo kanina, no, na nagiging ano ka na eh, martir ka masyado, which is nagkakaroon ka na nga ng self-sabotage, self-pity, pero wala ka pa rin ginagawa dahil para sa pamilya mo or pamilya mo tong mga nakakasama mo sa negosyo, no? Or pinoprotektahan mo lang yung kumpletong pamilya. Kaya okay lang na magtiis ka kahit niloloko ka na. So, you need to drink tea, no? Mag-isip-isip ka, sync with the moon, natulungan ka niya, manalig ka lang sa taas na kung hindi mo man siya kayang mawala sa buhay mo, ano, ipanalangin mo sa Panginoon na linisin naman ang inya, ang kanyang kalooban, ang kanyang puso, no, na um, sana piliin pa rin niya ang inyong pamilya, ayan. Pero for some of you, kailangan ng sing, no? Um, it's all about, kailangan mo ring magsabi ng nararamdaman mo sa kanya mismo or ilabas mo yung galit mo sa kapamilya mo, sa kaibigan mo. Hindi yung ilabas na sila yung pag-iinitan mo ba. Kailangan mong maglabas or mag-release ng sama ng loob para naman hindi ka nagkakaroon ng self-sabotage, ano? Kasi mahirap magkaroon ng anxiety because of love, no? Sobrang stress, frustrated. So, yan ang iwasan nyo ngayong linggong to, Earth signs. So, tignan pa natin for this week. Kung kailangan ni Earth signs. Okay. Earth signs. Okay. <clears throat> So, we have here Nine of Cups na reverse, no? So, ayan na nga, oh, nagiging may mga tao talaga sa paligid mo. So, for most of you, no, may mga tao sa paligid nyo ngayong linggong to na napaka, alam mo yun, hindi nagsasabi ng totoo. Kahit kumprontahin nyo yan, hindi talaga nagsasabi ng totoo. At mali pa rin talaga yung mga explanation niya, yung paliwanag niya sa inyo pag tinatanong nyo siya. Kung may mga tinatanong kayong bagay, ayan. Very manipulative siya, no? Um, minsan yung kasinungalingan is yun na yung pinapaniwalaan niya, yun na yung nagiging totoo para sa kanya. Uh, <clears throat> we have here also the Seven of Pentacles. Ayan. And you feel like, ano eh, gusto mo nang gumive up sa, ma-, sa mga taong yan. Gusto mo nang gumi-, gumive up dahil feeling mo, ano, lahat ng effort mo sa kanila napupunta lang sa wala. Lahat ng mga paghihirap mo, ayan, parang wala. As in, wala ka talagang ma-receive na anumang pagmamahal sa kanila. So, we have here the Queen of Pentacles. Kaya, may mga, ayan, mga, mga bagay talaga kayong hindi mapagdesisyonan ngayong linggong to. So, feeling, feeling mo nasa-suffocate ka na masyado sa negative energy at hindi ka na makapag-isip ng tama. So, we have here the Seven of Swords. Ayan, kailangan mo ng ano. So, yan nga, may mga revelation kang malalaman ngayong linggong to, no? And hindi man siya magsabi ng totoo sa'yo, ayan, may revela- revelation na may madidiscover ka or may proof kang makukuha dyan, evidence, no? So, kailangan mo ng freedom, kailangan mo ng katotohanan, at kailangan mo ng taong talagang optimistic sa paligid mo para ma, ano, alam mo yon, para mapagsabihan mo ng mga nararamdaman mo. So, lahat is talagang connected yung card sa'yo, Earth Signs. Ayan, no, feeling mo, <laughs> ayan yung ating, ano, Eight of Swords. Takot na takot ka na, pagdududa ka kahit sarili mo is pinagdududahan mo na, nag-overthink ka na. So, kung ano man tong mga mararanasan mo ngayong linggo, Earth Signs, um, kailangan mo maging matatag. Ayan. So, talagang panay arguments din dito, no? It's all about, um, I can feel na most of you is nakaka-experience ngayon sa relationship, lalong-lalo na sa mga married couple, sa mga may ka-live-in partner. For this card is yours, ano?
So, palayain mo na rin yung sarili mo kung ano man yung, kasi may lumabas yung ating victim, victim consciousness, no? So, aware ka naman talaga na may nangyayari ng hindi maganda, no? So, kailangan mo nang palayain din yung sarili mo sa katotohanan. So, wag mo nang i... Pero, lumabas din yung ating family na kailangan pinoprotektahan mo rin talaga yung iyong pamilya. So, Earth Signs, tibayan mo yung loob mo ngayong linggong to. Alam kong napakabigat na bagay yung pagdadaanan mo ngayong linggong to. Pero, kailangan mong matatag, katulad ng sinasabi ng cards, family pa rin ang mahalaga sa'yo. So, mag-isip kang mabuti. So, yun lamang Earth Signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!